Tatalino, galing po ba dito yung dalawang kumpare ko? Ano nagpahula sa inyo?
Ah, oo. Oo, galing kanina.
Oo.
Nagpahula yung dalawa.
Yung dalawa nga.
Yung isa doon, yung malaki yung katawan.
Oo, yung malaki katawan.
Oo, yung nauna.
Yung nauna.
Ampaw yun. Ang may singaw yun.
Singaw yun.
Yung katawan tusugin mo.
Singaw yun, oo. Eh, yung isa, yung isa.
Sino?
Yung isa ba? Yung medyo payat.
Ah, si Taguro.
Ah, si Taguro. Ah, hindi si Taguro yun.
Oo. Sino ba yun?
Si Rambo yun.
Ah, si Rambo to.
Oo, si Rambo to.
Oo. Nga pala, anong pakay mo?
Eh, Tatalino, total, nagkita na tayo, tsaka yung dalawa, tapos na.
Oh.
Eh, baka naman, gusto ko magkaroon ng magandang cellphone.
Magandang cellphone! Alam mo, iho, hindi ka nagkamali ng pinuntahan, iho. Ah, ano yan? Ano to?
Kamay.
Ah, magkakaroon ka ng cellphone! Cellphone!
Yun ang gusto ko, Tatalino. Ang galing mo talaga.
Oh.
Paano mo nahulaan yun?
Eh, manghuhula ka ako.
Ah, oo nga pala, no.
Hula ka talaga. Ah, pikit ka, pikit ka. Ngayon din makukuha mo ang ninanais mo.
Nakuha ko na yun, ha. Dapat magandang cellphone yun. Dapat mahal yan.
Maganda, maganda. Saglit lang, ha. Teka lang. Oh, dilat na. Dilat.
Nagagamayin ko muna.
Pumikit, dilat ka. Cheer!
Tatalino, gusto ko yung mamahaling cellphone.
Bakit?
Yung touchscreen. Saka ba nakakita ng touchscreen, iPhone, di keypad.
<laughs> Nasaan ba tayo ng, nasaan mundo tayo ng old movie? Walang touchscreen. Sa new generation pa yun.
Di, yeah, hula mo sa new generation.
Makikita ka ng matanda. Hahampalusin ka ng matanda pag di ka pa lumayas. Lumayas ka na. Walang iya ka.
Ah, mali-mali ka. Ako manghula sa'yo.
Oo.
Diba, manghula ka.
Oo.
Ah, Tatalino, magkakaroon ka po ng lupa.
Hmm. Lupa.
Oo, sariling lupa mo na.
Apo, mas maganda.
May mga titulo na yan.
Mas maganda yan.
May mga papel na yan.
Mas maganda.
Oo. Pero gano'n ka muna.
Oo.
Oo. <laughs>
<laughs> Nasa kuko. Gusto mo gawin kong kuko ng agila yung palad mo. <laughs>